Hi guys! For today's video, tayo ay nasa loob ng barko. Ayan. Ayan. Tayo ay babiyahe galing dito sa Aklan papuntang Batangas. So ang aming uh, alis ay seven P M So bago mag six, pinaakyat na kami dito. So nandun yung Boracay Island kung saan kami nanggaling. So ang aming sinakyang, parang nasa third floor ata kami. So ang sinakyan namin ay Star Starline? Starlight. Yun, Starlight yung barko. So economy lang ang aming, economy yung inano naming ticket.
Butas pala dito.
Oo, yan. Oo, kaya malamig na siya. Ayan. So eto yung aking bed.
Malamig dito pag gabi.
Oo. Ayan. Ito yung loob. May C R dito. Paglabas mo dyan, ay C R ng girls. Ayan. Punta naman tayo. Diyan ka lang muna. Punta naman tayo dito sa kabilang. Ayan. Mga tubigan.
Good afternoon sa our valued guests. We would like to inform you that M V TransAsia twenty is bound for Batangas Port only. If any one of you mistakenly on board this vessel, you still have a chance to go down and leave the vessel now. Once again, please be informed that M V TransAsia twenty is bound for Batangas Port only. If any one of you mistakenly on board this vessel, you still have a chance to go down and leave the vessel now. Thank you. Magandang hapon po sa minamahal naming pasahero.
Gala tayo.
Nais po namin ipaalam sa inyo na ang barkong M V TransAsia twenty ay maglalayas patungong Batangas Pier lang. Sino man po sa inyo nagkamali sa pagsakay, may pagkakataon po po kayo bumaba ng barko. Muli po, nais po namin ipaalam sa inyo na ang M V TransAsia twenty ay maglalayas patungong Batangas Pier lang.
Ayan, meron din ditong store. Ayan, pwede kang bumili ng mga food.
Kung sino man po sa inyo nagkamali sa pagsakay, may pagkakataon pa po kayo bumaba ng barko. Maraming salamat.
Ayan, so nag-a-announce yung captain if ever na may mis-, uh, may nagkamali na pagsakay ng barko, pwede pa raw bumaba. Sige, punta pa tayo dito, gala pa tayo. Ayan, so ang daming mga passenger.
Good evening, our valued guests.
Loading ticket and meal, you can now place your free meal at the dining area located at the second deck back portion of the vessel. Kindly bring your ticket and meal stub upon trip. And we would like to inform you that your meal stub is applicable for dinner only.
Ayoko dito. Walang sigarilyo. Palit na tayo.
Magandang gabi po sa minamahal naming pasahero. Para sa lahat ng mga pasahero may hawak ng ticket sa may meal, maaari niyo pong makuha ang inyong pagkain sa dining area na matatagpuan lamang sa ikalawang palapag dulong bahagi ng barko. Pakidala na lamang po ang inyong ticket at meal stub para makuha ang pagkain. Maraming paalam sa inyo na ang sa mga gamit ng mura lamang. Maraming salamat.
Ngayon ay hindi pa naalis ang barko kaya pwede pa akong lumakad-lakad. Ayan. Habang hindi pa naalis ang barko. May time pa tayo para mag-video-video. Ayan. Sayang at gabi tayo aalis. So darating tayo dun sa ang barko sa Batangas around five thirty in the morning. So medyo madilim pa rin yun. Ayan. Medyo mahangin-hangin na. Kanina ma mainit. So yung kasama ko, ayan, si Vanessa. <laughs> Okay, so hanggang dito na lang. At uh, minom na rin pala ako ng Bonamine. So anti-dizziness. So para sa anti-hilo. Kasi mahiluhin ako pagdating sa sa travel sa dagat. Ayan. Okay, so hanggang dito na lang. Bye-bye!